So okay guys, ito another day, another vlog tayo. So yan, pansin nyo naman, on the way kami dito sa mall kasi nga eh Sabado ngayon, magpa-family day muna si Daddy Jepoi nyo. So bali, ito na nga yung benefit natin guys sa tuloy-tuloy nating pamimili ng mga tinda natin. Yan, sakto, yan, ano na, weekend. So syempre, kailangan ni family day muna natin si Boss Gino at si Mrs. ko. At ito na nga, nandito na kami sa mall. Yan, pansinin nyo, napakaganda ng asawa ko. At ito nga guys, yan, si Boss Gino nyo. Nako, relax na relax. At ito yung nakakatuwang part guys, yan, niloloko ko yung misis ko. Sabi ko, nakalimutan kumuha ng face mask, baka may mga makakilala sa akin dito pagkaguluhan ako. <laughs> Sa kasamaang palad, walang nagkagulo. And after nga nun yan, ninaya ko muna si Mrs. Pumunta kami dito. Bili muna ako ng tsinelas kasi nakakahiya na yung tsinelas ko guys. Nako, ang lakas kong magpudpud ng tsinelas talaga. At ayun, nagpanggap na naman tayo. Baka may makakilala. So far naman, talagang wala. <laughs> And after nun yan, Boss Gino at ako, tinulungan muna namin si Mami na mamili ng kanyang mga gustong bilhin. At ayan, yung anak ko, humawak ng libro. Grabe guys, ang daming tao. Bali talagang ano na to, rush shopping na sa mga may papasok sa Lunes. Yan, may pasukan na pala sa Monday. At ito na nga yung anak ko, waiting game lang kami. And after nun, nagkaaya na lang kami mag-supermarket para magkaroon ng stock sa bahay. At ayan, nag-utang ng Pringles yung anak ko. So after nito guys, yan, fast break na lang tayo. Nandito na kami sa pagbabayad. Ito yung nakakatuwa guys. Yan, antayin nyo lang. Yan, yung anak ko, tinutulungan niya si mami niya dito sa counter. Sige lang nak, training lang ng training para paglaki mo, manahin mo na lang yung ano natin, tindahan. <laughs> So yan, ako, napakabait naman ng anak ko. And after nun yan guys, pauwi na kami dito. At ayan, nako, nahiya pa. Nako, kunwari talaga Daddy Jepoi nyo, pero walang nakakakilala guys. Feeling sikat. Hindi, practice ko lang daw yan, sabi ni mami, pag sumikat ako. <laughs> So bali pala guys, hindi muna kami nakauwi dito kasi nga, eh naramdaman namin yung gutom ni mami. So yan, nagkaaya na lang muna kaming kumain dito. Yan, favorite namin ni mami talaga dito. Yan, for sure. Every month, twice or thrice kumakain kami dito. So ito, nag-order na si mami ko at ayun yung anak ko. Bali, ito na pala yung in-order namin guys. Sira na naman diet ni Daddy Jepoi nyo. Ay, naku, ano ba yan? So ito, enjoyin muna namin yung food guys. Ito, kain na tayo. Naku, Daddy Jepoi nyo, sarap na sarap oh. <laughs> So yan guys, nako, ito yung favorite namin. Laging yan lang naman yung ino-order namin ni Mami yan. Napaso pa ako, sobrang katakawan. At ayan, si Mami ko, gustong gusto niya talaga yung food dito. At ayan, yung anak ko naman, busy nagsi-cellphone. And boom, sigurado yung soft drinks. <laughs> So after nun guys, yan, mabilisan na lang. Pabalik na kami ng bahay. So patapos na halos yung vlog ko dito guys. Pero syempre, bili muna natin yung pasalubong yung nanay ko tsaka yung kapatid ko. And boom! Nandito na kami sa village. Ano pa bang gagawin natin? Syempre, Daddy Jepoi nyo, siya na rin yung magdidiskarga ng aming mga pinamili. So yan guys, so maraming maraming salamat. Halos patapos na yung vlog ko dito at pansin ninyo after nito guys, boom, yun, knockout yung anak ko. So yun lamang guys, finger heart kayo sa akin, syempre, at ito, A, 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 bye-bye!